Hi guys! So diri aday ang talungan ni mama, guys. Charot. Bitaw guys, tanawa ninyo perting duula gyud sa sapa, guys. Pila na ni ka beses nga nabahaan, guys, as in. Survivor kay ni nga talong. Kay diri man gud nila gitanom sa ano, pantad duol kay sapa. Tanawa, pero bago pa ni siyang tanom, guys. Awa, namulak na po ni siya sugod and then naa poy mga bunga gagmay, di ba? Grabe jud ka strong ani nga talong oy. Kapila na natabunan og lapok, buhi gihapon. Charot. Dapat parehas ta ning talong ka strong bisan kapila pa mabahaan, matabunag lapok, tindog gihapon. Char, hugot. Asa ra gud nang baha kung makalampos ta. Charot. Bitaw guys oy. So diri ang talong ni Mother Earth, perti kaampinganan kayo niya ni pati mga nalaya nga dahon iha jud ginakuha, guys. Kabalo ba mo guys, every time nga mokusog gyud ulan diri sa amoa guys, gaampo gyud na si mama nga unta dili gyud mobaha kay patay na pud iyahang mga talong, guys, as in ginapaningkamutan gyud ba na niyag abono, guys, unya ma-wash out lang, patay. Bitaw guys oy, mao ra to for today's video. Charot. Babush.